Mga kalola, ato na po ning videohan ang gawa ni ate, no. O mao ni iyang negosyo. Personal niyang negosyo ni siya bisag naga-eskwela siya pero naa siya sideline. Gitawag kani siya og pastil. Manok ni siya nga gilaga tapos gikunis-kunis. Ako lang ni bisayaon, mga kalola, tapos giluto barang giadobo siya. Tapos nagluto siya og kanin. Yan. Nung unang gawa niya, mga kalola, walang kanin. Kini ano na, kanang nana ni siya kanon, butangan na ni siya, patungan ni siya og sudan nga gitawag og pastil, butang na dire oh. Negosyo na niya tapos mas maayo ni siya paliton ninyo, mga bata, kay makabusog, may kanon na, may ulam pa. O, di ba? Hindi na lang nako videohan si ate, no, kay nag-eskwela pa ni siya. Nag-aral pa ni. Good job, ate. Mao na iyang trabaho. Nagtiis ni siya, bisag eskwela siya kada adlaw, inig-abot, magkuri-kuri ni siya kagabi, dugay kani siya makatulog. Mata na pod siya og kadlawon. Kulang-kulang siya sa tulog pero survive din. May pag-ipon din siya. Oh, di ba? Oh, ayan ang ginawa niya. Oh. Ayan natin niya. So, libre na. Kaysa mo palit pog mga chichirya, di man gyud mo mabusog. Kari na lang. PM lang mo ha. Kung tagpila, ana ra nako isulti, dili lang diri kay kanang secret man ni secret. Ay na magpalit og chichirya, diri na mo palit aning pastil na may kanon. Makabusog na kaayo ni ba. Ah, mo ginagawa Lola. Ah, diba? Oh, ayos kayo, di ba? Ah, so sa mga estudyante, palit-palit na mo. Ano siya ang gihimo niya. Murag kuan na kayo ang kuan ate, no? Dahon?
Mm.
Gihalob pa na nimong dahon o halob na nadaan?
Oh.
Ay, yung giano na daan sa ano? Kalayo?
Ano, inano ko po?
Ah. Sus, pinaghirapan talaga na. Yan ang resulta na. Ayan, oh. Muna na siya, mga kalola. Mabusog na gyud mo kung kana ang inyong paliton pang snack, dala na paniudto. Okay, thank you, mga lola. Thank you for watching. God bless, ate. Sana tuloy-tuloy yung ginagawa mo. Aral ka ng mabuti. Okay, bye.